Grabe ang bata-bata mo pa. 20 years old nang sinimulan mo ang Snazzy Manila.
Yes po.
Ito po ay ukay-ukay business. Paano mo naman nasimulan yon?
Nung panahon na yon, wala, mga kabataan po, wala silang magawa eh, kasi pandemic. So, kanya-kanya pong isip, eh, ang putok po nun, tag-ulan, nag-start po kami mag-ukay ng mga jacket. Hanggang tuloy-tuloy po.
So, magkano ang puhunan mo sa pagkuha ng second-hand jackets? Kasi di ba ang ukay-ukay dapat pre-loved, second-hand.
Yes po. Bale, naka-order po kami nun ng bundle. Kami po mamimili nung ano, tapos 3,000, yun ang budget namin. Then,
3,000. Yun lang puhunan mo.
Opo. Pero yung ano po yun, yun po yung marami na akong nakuha. Pero one time, nung unang beses kami nagpunta, dalawa lang nakuha ko eh. Tapos wala, hindi ko rin po nabenta. Tig-isa po kami ng mama ko. <laughs> Nung una po, wala akong kinita eh. Balik na lang po. Minsan, madalas po lugi.
Oh.
Then, tinuloy-tuloy lang po namin. Then, hindi po ako sa jacket na ano, hindi po yun nahuli kong ano. Napunta po kami sa mga pants.
Anong sabi ng nanay mo nung ginagawa mo to nung pandemic?
Nung una po, parang nalulungkot siya eh, kasi wala akong mabenta eh.
Oh.
Parang sabi niya, parang wala namang ano, napapagod ka na, parang ganun.
<laughs>
Sabi ko, gusto ko mag-testing ng iba, pantalon naman. Yan, pantalon.
Ang tanong ko, no, nung sinimulan mo itong Snazzy Manila, ang ukay-ukay business, gaano kalaking pera ang nakita mong kita at one time? Yung benta mo?
Sa isang release po, ganun. Siguro ang pinakamalaki ko, 45K.
Malaki yon.